Hello guys! Good evening and welcome back po sa aking channel. So mag-share ako sa inyo guys ng aming napamili. Actually hapon na kami namili. Dumating gabi na. Dito lang guys malapit mga wholesaler ba na ano, mga tindahan. Meron naman dito guys. Kaya lang pag sa grocery talaga yung madamihan, doon ako namimili talaga sa RCS. Kasi para napipili mo ba? Mga dito guys, yung ano lang, yung pag wala na, naubusan ako. Like, naubusan ako ng plastic ng yelo. Akala ko kasi nung last week na namili kami ng grocery, marami akong stocks. Kaya bumili lang ako ng 5 peraso, eh, naubos agad. Yun. Tapos 1.5 guys na Coke. Yun. Kasi Coke, 1.5, tsaka Royal, mabenta talaga sa ngayon, di ba? Sobrang init. So wala na akong stocks. Ay, ano na lang natira guys, oh, yung Sprite na 2 peraso na lang. Tapos katol na wawang. Meron pa naman ako guys, dalawa, kaya lang nagpabili na rin ako ng 5 kahit papano, di ba? Eh, mauubusan tayo. Eh, ano pa, next week hindi pa kami mag-grocery, next pa ulit. Kasi kaka-grocery lang, di ba? Tapos, nung dun kasi sa may RCS guys, wala silang katol. Yun. Tapos, nagpabili ako ng mga soft drinks at saka mga sigarilyo. Yan. So, punta tayo sa labas guys para pakita ko sa inyo ang aming napamili. Hello, Tom Tom. Eh, si Tom Tom. Yan. Huwag ka dyan, Tom Tom. Paano na naman? Ayun. Oh. Tommy! Baba ka dyan, baba. Wait lang guys, baka. <laughs> Hoy, anong plano mo? Anong plano mo? Hindi ka na. Guys, ito yung ating mga napamili. So, meron tayong dalawang RC Mega. Tapos, meron tayong dalawang Coke. Yung Coca-Cola natin guys, dapat yan ay Coke talaga. Kaya lang wala silang stocks. Kaya Royal na lang. Yan. So, meron din tayong dalawang RC maliliit. Yan. Sineparate-separate na niya guys. <laughs> Hindi pa niya, ginalaw na ng Diyosawa ko. Sabi ko, iba-vlog ko pa yan. So, ayan. Para kasi di ako nahihirapan guys. Inaano namin kalahating Sprite, kalahating RC para ganyan yung stocks natin. Nagbo-blurred yung ating camera. Ayan. So, meron tayong dalawang RC maliit, dalawang Sprite. Dapat Coke din yan guys na maliit. Kaya lang walang stocks. So, yung, ayan, yung iba naman guys, ayan oh. Yung iba ay nilagay niya na sa ref. Tapos meron din tayong tatlong Coke na 1.5 at saka dalawang Royal na 1.5. Tapos meron tayong tatlong Red Horse. Ayan, Red Horse. Tapos meron din tayong sigarilyo. Sigarilyo Marlboro Red, isang rim. Tapos meron tayong Fortune Green, tsaka Fortune Light, Marlboro Light, tagdadalawang kaha lang. So, ayan. So, hindi naman masyadong ano, mabilis sa akin. Ang red lang talaga. Ayan. So, yan guys. Start tayo dito. Saan na ba yung aking listahan? Nasaan yung aking listahan, Daddy?
Listahan, ayan. Wala ang ating listahan. So, ayan guys, may nakalagay. So, dito guys, pag sa wholesaler kami namimili, ganyan lang. Sinusulat lang namin kung ano yung bibili namin. Kailan magulo, no? Maintindihan nyo. So, ayan guys, balik tayo. Ayan guys, nilagyan lang nila ng paid. O, ayan. Tapos magulo nga lang siya guys kasi naglagay ako ng mga presyo-presyo. Yan. So, start tayo guys sa gin. Yung gin na isang box ay nasa 1,465. Kung i-divide mo siya sa 24 guys, ang cost niya nasa 61.04. So, tumaas siya kasi dati alam ko 58 lang yung cost nito. Ang bintahan ko naman nito guys ay, magkano ba bintahan ko? 70. 70 bintahan ko, so meron tayong 12. Pero since ano guys, tumaas nga siya, naging 61 siya, bintahan ko guys, same pa din 70. Meron lang tayong 8 pesos and 96 centavos. Pero okay lang yun guys. Malaki na rin naman yun, di ba? Pero magtataka ka lang kasi yung iba, sabi nila, ba't ang mura-mura ko daw magbenta sa gin? Eh, may 12 na ako nung 58 pa lang ang isang piraso. So, sabi na saan daw ako bumibili. <laughs> Sabi ko 12 nakita ko, malit pa ba yun? <laughs> So, ayan. Siguro mataas magbenta yung ating mga ibang kasari. So, ayan guys, next natin. Ito yung ating jeans, ang box. Tapos, meron tayong tatlong Red Horse. Itong yung Red Horse natin guys ay nagbablur yung ating camera. Ang Red Horse guys, ang isang box ay nasa 563. Wait lang, camera blurred. Ayan, 563. Ang cost niya guys nasa 46.91. Ayan. Ang bintahan ko nito guys ay 60. Meron tayong 13.08. Yan. Dati mataas to eh. Parang nasa 48. Bumaba sila. Pero itatry ko siyang ano guys, siguro mga 57 pesos na lang. Kasi masyadong malaki kung 13 pesos ang ating kikitain sa isang bote. So kung ang cost niya ay, wait lang, cost niya ay nasa 46.916. Yan. Ano lang, yan. So minus natin ng, kung bintahan ko guys ay 60, meron tayong 13.084. 0.084. Pero gagawin ko siyang 57 guys. Kung 57 ang ating bintahan, less, magkano yun? 46.916. Meron tayong 10 pesos guys. So, di ba? Malaki na yun. Malaki ng yung sa Red Horse nakita natin na 10 pesos. So, gagawin natin 57 na lang para mabilis ang ikot. Yan. Tapos, next guys, yung ating kasalo, since meron nga tayong Royal lang, walang Coke, mabenta ang Coke, pero ay, wala tayong ano, kaysa naman wala tayong maibenta, di ba? Blurred yung ating camera, ba't ganun? Yan ang nagbe-blurred. So, ayan. Asa na tayo? Yung Royal Kasalo guys, ang isang case nasa 264. Ang Ang bintahan, ang 264 ang isa niya guys ay kung i-divide natin nasa 22 pesos, bintahan ko ay nasa ano lang 30. Meron lang tayong 8 pesos. Yan, so okay lang yan. Tapos yung RC naman guys, yun yung medyo mababa. Ang RC kasi 248 lang compare dun sa Coke na 264, di ba? Laki ng difference. 248 divide natin sa 12, ang cost niya nasa 20.68. Meron tayong 9.34. Bentahan ko 30 din guys. Yan, 30 pesos sa RC. So, medyo mataas tayo ng kita sa RC kasi medyo mababa nga siya. Tapos same price, same bentahan ko 30 pesos para hindi na magulo, ano. <laughs> Tapos, yung 1.5 natin guys, meron tayong limang 1.5. Ang cost niya guys ay nasa 61. Bentahan ko 70, meron tayong 9 pesos. So, yan. Medyo mababa, ano. Pero okay lang yan. Tumaas siya guys eh. Ang alam ko nito, ang dati 659, parang ganun. Pero alam ko yung binili ko doon sa RCS 62 eh. Kaya ginagawa kong 72. Kaya lang dito guys, 61 lang naman siya. Gawin natin 70. Meron tayong 9 pesos. Okay na yun, 9 pesos. Tapos, sa RC Small natin guys, meron tayong dalawang binili. Ang isang case guys ay nasa 168. Ang cost niya guys ay nasa 7. Bintahan ko 12. Meron tayong 5 pesos na kita. Tapos sa Sprite naman guys na maliliit, meron tayong dalawang binili, 340 siya, divide 2, 170. Ang isang peraso guys is nasa 7.083 yung cost. Meron tayong 4.92 na kita. Yan. Tapos sa Marlboro Light naman guys, ang isang kaha nasa 155 pesos. Ang bintahan ko sa isang kaha guys is ay 180. Meron lang tayong 25 pesos na kita sa isang kaha. Tapos per ano guys, yung per stick ko 9 pesos. Tapos sa Fortune naman guys, Fortune Green, Fortune Light, same price lang naman sila. 126 ang isang kaha, bentahan ko niyan guys ay 160. Pag stick naman 8 pesos. So meron tayong 34 pesos. 'Di ba? Ang gulo ng sulat ko. Tapos sa Marlboro Red naman guys, sa isang rim, meron tayong 1,550 sa isang rim. Yan. Tapos ang per kahag nun guys ay 155. Yan. Tapos ang bintahan ko naman nun guys ay 180. Meron lang tayong 25 pesos. Pero kung 25 pesos times 10, 25 times 10, meron tayong 250 sa isang rim. Pero okay lang yan, no? Malaki na rin yan. So, ayan. Yun yung ating mga napamili guys. Ayan. So, yun lang. Medyo di nga lang nakaganon kalakas yung aking mga soft drink compare dati. Pero at least dapat meron tayong mga stocks, no? So, ayan. So, talaga yung stocks namin dito guys, o konti na lang, oh. Wala na. Ayan. So, mga wala nang laman <laughs> yan, mga yan. Meron pa pala dito Red Horse, oh. Ayan, ilang piraso. Yan na lang yung natira. So, ayan.
Guys, balik na tayo sa loob ng tindahan. Actually, anong oras na ba, Daddy?
Time now is 9 o'clock.
Anong oras? So, alas 9 na daw, guys. So, magsasara na kami kasi linggo ngayon. Bukas ay may pasok siya. Pero yung mga estudyante dito, guys, since ano, mainit ang panahon, ano lang sila online class, Monday to Tuesday. Last week, whole week, dito lang sila sa bahay, online lang din. Yan, pero, 'di ba? Kaya ang gising ko guys, mga 7 plus na. <laughs> Nagbubukas ako mga ganun na. So, yun lamang guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.